Eto guys, bumili ako ng ulam ko. Ayan, fresh pa yung isda na nabili ko to guys. Malinaw pa yung mata. Ayan. Pinrito ko to guys, tas nilagyan ko ng sabaw. So yun guys, samahan niyo ako, magluto tayo. As nilagyan ko to ng pechay. Ayan, and then binoil ko, ulam na. Swak na ulam ni Miss Ayusin Mo here. Hi guys, ito yung isda na nabili ko. Makita mo malinaw na malinaw pa yung mata niya. Ayan, hindi pa mapula. At matigas-tigas pa yung karne ng isda, yung laman. At ito naman yung pechay. Ayan, bumili lang ako ng $5. So ayun guys, nagpainit ako ng kawali, nilagyan ko ng mantika, ayun, at tayo ay magprito na. Pinrito ko nga ito guys. Pinrito ko kasi para lagyan ko ng sabaw. So ayun guys, after nyan prito, balibalik rin muna natin kasi nga natatalsik yung mantika guys. Baka matalsikan yung aking magandang face. Char! And then ito nga, binabaliktad ko na nga, eh, hininaan ko yung apoy nito guys. At natalsik. So hindi nga ako marunong magprito yan guys. Ayan. Sana ay wag madurog. <laughs> Ayan. Sariwa naman yung isda. Ayan, hindi naman nadurog guys yung isda ko. Ayan. So yun guys. At iprito muna natin. Takpan ulit natin. So ito guys nga at luto na. Ayan. Iginilid ko lang yan sa may gilid. At ito, hindi ko na hinango guys. At ito nga at ginisa ko yung luya at sibuyas. Di ko na to nilagyan ng bawang. So yun guys, and after nya naluto na yung luya at sibuyas sa mantika, at bubuhusan ko nga ito ng kumukulong tubig. So ayan to guys, kumukulong tubig nga yung binuhos ko para mabilis nang mag-boil. Ayan, at saka pumuti yung sabaw. Ayan, nakita nyo agad na pumuti na yung sabaw. At nilagyan ko nga lang to ng asin. Yun lang, asin. And then, pinakuluan ko lang po mabuti. Ayan. So, yun. Kulong-kulo na yan, guys. At naglasa na nga sa sabaw. And then, nilagay ko na nga itong pechay. Ito yung pechay na nabili ko na $5. Ay hugasan natin itong mabuti. At make sure na walang lupa-lupa at malinis. Ayan, at may uod-uod, guys. Ayan. So, yun guys. At okay na po ito. Luto na. I hope you like this video. Please give me thumbs up, like, share, and comment down below. Miss Ayusin Mo here. Thanks for watching, everyone. See you to my next video. Share ko lang sa inyo ang aking ulam ng isda. Ayan guys. Swak sa budget. Bali, ang yung isda ko ay nakalimutan ko na kung magkano bili ko. Ayan guys. At mura lang yun. Mga exactly mga nasa 20. Ganyan yung bili ko ng isda. So, yun, apat na piraso. Ayan, tatlong piraso. So, yun.
Ayan, hanguin ko na nga po ito guys at kakain na tayo. Ayan, thanks for watching everyone. See you to my next video. God bless. Miss Ayusin Mo here. Thanks for watching. See you, see you. Bye-bye. Thank you po sa support ninyo, Miss Ayusin Mo here. Bye-bye. I love you all. Mamwa.